Good morning! Sabado ngayon, Saturday, February, hindi ko na check. Wait. Good morning! Saturday ngayon, February third. So, eight o'clock, sa wakas, lumabas din ang araw. Grabe, ilang linggo na cloudy, ilang linggo na dark at malamig. Kaya nakakalungkot. So, talagang tinitake advantage namin kapag maaraw. Tingnan namin sa forecast na aaraw ngayong weekend. Tapos cloudy na ulit pa sa Tuesday, I think, or Wednesday for a couple of days. So talagang tinitake advantage namin na lumabas at uh, enjoy ang araw. Iba talaga kapag maaraw, grabe. <laughs> Kahit malamig, ano ngayon, minus four, pero feels like minus seven dahil may konting hangin. Kahit malamig, basta maaraw, ang saya-saya ko talaga. Oo. So dito kami ngayon, uh, i-meet ko yung kaibigan ko, magka-coffee kami dito sa Square One. So naglakad lang ako. Papakita ko sa yung Square One as promised. So medyo light ang topic natin ngayon, hindi naman tungkol sa mga bahay-bahay, pero so light ang topic ngayon, hindi tungkol lang puro bahay, pero pag-usapan natin kung bakit ba, bakit maraming developments around Square One. So kung makikita mo, ang daming mga condo sa likod ko. Tapos may ginagawa rin dito. seventy-five story and Exchange District, apat na buildings. Tapos may gagawin hotel doon. Tapos ito na ang isa sa mga entrance ng Square One. So yun ang Holt Renfrew, napaka-upscale na, na store yung Holt Renfrew. Tapos doon mga, mga forty, mga forty buildings pa ang plan na gagawin. So pasok tayo. Dito tayo sa Holt Renfrew. Holt Renfrew, mga high-end na sa loob niyan. Um, meron siyang Tiffany, Gucci, basta lahat nandyan. Uh, Balmain, basta lahat nandito. Uh, pero pakita ko sa yung display nila. For spring, so meron silang Givenchy. Meron silang, hindi ko alam mga tatak nito, pero ang cute! Ang cute. I love it. So mga pang spring na. Magsispring na kasi. So ayan, ayan ang entrance ng Holt Renfrew. Itong flagship ng Holt Renfrew sa Canada. So yeah. Tas ito yung mga display nila for men. So actually winter twenty twenty-four na display. Pero parang spring na. Kasi mga jean jacket na. Ayan. Ang cute. Yeah. So yan. So ito ang entrance. Isa sa mga main entrance ng Square One. Pero I think ito yung pinakamagandang entrance nila. Ayan. Hindi nga siya mga five-story kagaya ng mga mall sa Philippines. Pero high ceiling siya, saka napakalaki niya. Oo, nand-, halos nandito na lahat. Mm-mm. Pakita ko sa iyo mamaya.
So, ayan. Ito ang Square One. Ayan nga pala ang Mohawk College in partnership with Trias College. So, nasa loob siya ng Square One. So, ganyan kalaki ang mall. Meron siyang college sa loob. Sarado yung entrance na kanina. I think masyado pa maaga. So, dito tayo sa kabilang entrance papasok. Sa entrance number four. Nakapasok na tayo. Nasa loob na tayo ng mall. Wala pa masyadong tao ngayon kasi napaaga pa. eight o'clock pa lang. So, mamaya dadami ng mga tao. Ay, ah, araw! Ang sarap! Grabe. Ako, alam mo kahapon, first time niyang sumikat. After a couple of days, alam mo nasilaw talaga ako. Kailangan kong isara yung blinds doon sa bahay kasi talagang nanibago yung mata ko. Oo, totoo. Walang lokohan. Ayan, pagpasok mo sa entrance four, unang-unang makikita yung Armani Exchange na store. So, Year of the Dragon ata ngayon, kaya ayan ang mga display. Yan. Malapit na mga ating Chinese New Year. So, ayan, Armani Exchange. Ayan. Gusto-gusto ko tong uh, mall na to. So, yan, nandyan yung Gap. Marami, marami nandito. Sa kabila yung Uniqlo. Ito yung, uh, dito yung Rolex. Ito yung Holter and Frueh. Nandun yung Lululemon. Saka Aritzia, pag diretso ka doon. So, dito muna tayo. Ito yung, ito yung luxury wing nila. So, nandito yung, ah, uh, uh, yeah, ito na nga yun. Dito yung Holter and Frueh. Sa loob niya, makita mo yung mga, yung mga high-end na makeup, yeah. Yung mga Tom Ford, Jo Malone, Giorgio Armani. Ah, yung Jo Malone, yung mga pabango nandun niya. So, ayan, ito na yung display ng Holter and Frueh sa loob. Kung mapapansin nyo, high ceiling, tas ang daming bintana sa taas, right? So, kahit nasa loob ka, parang feeling mo nasa labas ka. Kasi pumapasok nga yung araw. Oh, ito na yung Gucci. Ayan ang display ng Gucci. Ayan. So, hindi mo na kailangang lumayo. Nandito na lahat. Pero kung gusto mo talaga pumunta dun sa, sa mga main stores nila, nasa Yorkville yun. Yan. Ayan dyan. Ito yung Tiffany. Nasa loob ng Holter and Frueh. Tapos dito may Tory, Tory Burch. Yan, may Tory Burch. Yan. Ayun. Ayan, may display para sa Chinese New Year.
Ito nga pala yung plano nila sa Square One. So, ang dami na talagang mga condos. <clears throat> Ang dami na talagang mga condos na... Actually, kaya ito. Papakita ko muna sa inyo. So, ito yung breaking ground. Ito pa siya noon. Lupa pa lang. Wala. Wala mga building talagang. <laughs> Lupa lang. Tapos ito yung plano nila noon. Ganyan. So, after thirty years, so yan yung ano nila, vision nila noong nineteen seventy-three. Diba? Tapos, after thirty years, ito na. Makikita mo na talaga. Ang laki na ng Square One. Pero tuloy-tuloy pa rin ang development. Ayan o. nineties, two thousand, ganyan na itsura. Ayan, medyo na-renovate na nila. two thousand ten, ayan na yung mga condo, oh, nag-, oh, extension. Ayan, si Hazel McCallion, ang ating mayor dati, yes. Ayun. So, ito nga ang plano nila sa Square One. So, ito, wala pa yan. Vision pa lang nila yan. Ito yung sa tapat ng Square One, gagawin nilang ganito. Mga forty, mga sorry, mga thirty-nine buildings pa ang idadagdag ng isang developer, pero yung isa, sampu ang plan nila, tapos ang dami. So, ito yung, I think ito yung bus station, magiging gaya ng itsura. O, diba? So, sabi nila, live, work, shop, play here. Play, <laughs> take two. Live, work, shop, play, learn, and dine. So, nandito na yung school, dito yung mga restaurants, dito ko na nakatira, dito ko na nag-work. Ito nga pala yung L R T. Ayan, yan yung plano nila. I-release na nila yan soon. Ila-launch na nila soon. So, yeah. So, yeah, siguro mga, hindi natin alam, mga ten years pa siguro yung bago magawa lahat yan. Pero makita mo na talaga lahat nandito na. So, ayan, ito, ito ang display nila for Chinese New Year. Ang ginagawa pa lang. Mm-hmm. A Lunar New Year Market. Oh, magtitinda sila dito. Okay. Ayun. So, yeah. So, makita mo pag winter, dahil malamig sa labas, yung mga tao naglalakad lang sa loob. Yeah. Oh, ito yung Salvatore Ferragamo. Nandito yung Club Monaco. Nandun yung Michael Kors. Ito yung Harry Rosen. Ano yan? High-end din yan. Mostly for men. Lahat diya pang lalaki na dyan. Mga shoes, coats, lahat. Ties, pocket squares, suits. Pwede ka magpa-customize ng suits. Mga jackets, nandyan sila lahat. Ayun. So, ayan, nandito yung Michael Kors, Marc Jacob, Kate Spade.
Yeah, so ito ang Square One. Ang laki, no? Oo, pero mamaya mapupuno yung maraming tao mamaya. Ayan, puro red ang mga display ng Michael Kors para sa Valentine's. Yung Kate Spade naman, puro mga pastel para sa spring. Ito nga pala yung Lululemon. Ayan, Canadian brand yan. Ang ganda ng mga, ang ganda ng mga damit nila dyan, mga pang-exercise. Yan, ang ganda ng quality. Mm-mm. Hindi pa sila nagbubukas kasi nga eight thirty pa lang ngayon. Mamaya, I think ten o'clock pa ata talagang bukas ang mall or eleven. Magka-coffee lang kami dito.
Ayan, nagbukas na ang mga stores finally.
Hey.
So, pumasok kami dito sa sa Kate Spade actually. May nakita ko mga bagong bags for for spring and summer. Ang gaganda ng mga colors nila talaga, ma'am. Sure magugustuhan niyo ni Mommy. Kaya kinuwento ko nga kay Mommy nung nakita ko siya. Tapos may sale pa rin ng mga stores dito like Holt Renfrew, Harry Rosen. So yung Harry Rosen, sixty percent off.
Up to
Uh, so yan, nakakuha ko ng magandang deal dyan. Bumili ako ng Bottega Veneta na winter boots before. I'm so happy, napakaganda. At I think parang six hundred ata ang natipid ko. Di ko na matandaan pero so comfortable. So take advantage talaga kapag yung mga sale, lalo na pag February kasi nga mag-change na ng season. So ayan, ang una namin nakita is yung Marry Me Mochi. Japanese dessert to. Based sila sa Saint Clair sa Toronto. Ang dami-dami nilang flavors. Ang sasarap. So may cookies and cream, may matcha, may durian. Ayan. Naku, ang sasarap talaga. So yung friend ko, bumili siya. Ako bibili sana ako kasi gusto ko ipakita muna sa mommy ko. Uh, bago ako pumili. Ayan, Marry Me Mochi, Love at First Bite. Napaka-catchy, ano? Tapos pagbukas mo nung box, meron nakalagay na, I love you so mochi. Ang cute-cute talaga. Ang sabi ng mga nagtitinda doon, yung mga tray-trays nila, nauubos. So, yung meron dyan gumagawa ng scented candles, ng mga flower shape or animal shape. Meron dyan mga jewelries. Actually, napabili nga ako ng apat na necklaces kasi ang gaganda talaga, ang cute niya. Naku, talagang bumili ako ng apat. Di ko na pinalagpas kasi magugustuhan yung talaga ng mga pagbibigyan ko. So, after nun, pumunta kami ng The Well kasi nga yung binilang ko ng jewelry, tinanong ko kung saan ang store nila. Sabi niya, sa The Well daw siya nakabase. Kaya ayan, nagyaya agad ako sa The Well. Agad-agad. So, pumunta kami ng Toronto. Total, malapit lang naman kami from Mississauga to Toronto. Siguro mga twenty minute drive lang naman.
Very good, very good. Shopping, walking, exercising here at The Well. The Well.
The Well, naku, napakaganda, na-impress talaga ako. Although nakita ko na yung plano na yan before pang simula ng project na yan, dahil nga uh, may mga condos, condo development yan, pero vision yan ng top two urban developers, so one-of-a-kind partnership ng RioCan and Allied Properties. So kinumbine nila ang residential, retail, and office expertise nila. So nakagawa sila ng ganito. Ang peg nila is eat, shop, work, live and play. So parang ang Square One. Pero I mean, iba talaga ang dating ng The Well. Para siyang, para siyang feels ng Distillery District ng historic na may character na hindi super modern. Tapos multi-level. Tapos may mga bridges na bawat level. So habang naglalakad ka, nakik- iba-iba ang view depende kung nasang floor ka. So may ma- ang gaganda ng mga coffee shops, ng mga restaurants. Tapos meron din ata for entertainment. Hindi ko pa namin explore yon. Pero yung mga shops nila, hindi siya kasing high-end na wala akong nakitang mga mga Chanel, mga Prada, mga Gucci, mga usual shops lang na nakikita ko sa Toronto. Halimbawa yung Got Style, I think tindahan yun ng sneakers. May Adidas ako nakita doon. So may Lululemon. So, affordable lang siya, mag- pero maganda, nilagay sa magandang location. Tapos feeling mo, hindi ko nga alam, akala ko nga indoor yun eh. Yung pala, outdoor din kasi pasok din yung, I mean, yung temperature sa labas. So kung malamig sa labas, malamig din sa loob. Pero dahil covered ka ng building, saka may glass, I think glass yung ceiling niya, na parang yung mga diamond-diamond na style. So hindi siya ganun kahangin kung mahangin sa labas or kung umuulan or kung nagsisnow, medyo protected ka pa rin. Pero the, definitely kailangan mo pa rin dalhin ng iyong jacket kung winter kasi hindi siya nga sealed.
We are here at The Well. It's worth the wait for The Well. It's beautiful.
Hindi siya parang mall na sarado, right? Pero iba pa rin ang feel. So para ka naglalakad sa labas, ma like airy, di ba? So maganda sa pakiramdam.
Walking thirty minutes a day is good. I love to walk with my sweetheart. Right, right, sweetheart? Mm-hmm. <laughs>